Para akong nanunood ng K-drama sa kwentong babasahin ko for today. Dear Madam Native Filipina, sana po ay mapansin mo ang letter ko. Naguguluhan na po kasi ako ngayon. Aaminin ko, isa po akong AFAM hunter. Pero hindi ko alam kung bakit hindi ko feel ang mga white men. Kasi mas attractive ako sa mga black guy. Isang araw, madam, way back December 2021, naiinis ako noon sa mga kachat kong foreigners kasi ang babastos nila. Hanggang sa may nag-friend request at inaccept ko naman. And then biglang nag-send ng message. Sinungitan ko pa. Wala akong pakialam kung mali-mali ang English ko. Basta, inis na inis ako noon. Akala ko, madam, ay titigil siya. Pero chat pa rin ang chat at tumatawag pa. Kaya naman nung tumawag siya ay sinagot ko na. Natameme ako dahil sobrang gwapo kahit chubby siya na kagaya ko. Isa daw siyang Pakistani, divorced at may isang anak. Nakipagkaibigan siya at tinanggap ko naman. Fast forward, lagi na siyang tumatawag sa video call. Naiintindihan niya po ako at tinanggap niya rin ako. First time ko pong magkaroon ng kachatmate na Pakistani at Muslim pa. Na-inlove ako sa kanya. Ganun pala talaga kapag foreigner. Wala nang ligaw-ligaw. Once tinawag ka ng baby with I love you, eh yun na yun, kayo na talaga. At dahil pandemic pa noon, madam, ay nagplano pa lang kami. So after 6 months, akala ko pupuntahan niya na ako. Kaya naman pinaghandaan ko talaga. Pero hindi natuloy kasi wala pa siyang bakuna. Ang sabi niya, pupunta siya before end of 2022. Pero nagkagulo noon sa Pakistan. Yun ay kay Khan issue. Hindi na naman siya natuloy. And fast forward no March 2023, ay nagpagawa siya sa akin ng invitation letter. So pinadalhan ko naman siya, pero wala pa ding nangyari. Puro away bati kami. Ang sabi niya, bakit hindi na lang ako yung pupunta sa bansa niya? Gagastusan daw niya ang lahat. Pero ayaw ko, madam, kasi gusto ko siya ang unang pupunta sa Pilipinas. Pero inamin rin niya na hindi niya maiwan ang kanyang ina dahil may sakit itong cancer. Ang sabi niya ay kailangan niya daw ako doon, kaya ako na lang daw sana ang pupunta. Pero ayaw ko talaga, madam, dahil papayag lang ako kung susunduin niya ako dito sa Pilipinas. So madam, doon na nagumpisa ang matinding sumbatan namin. Hanggang sa paminsan-minsan na lang siyang mag-chat at hindi na rin siya tumatawag. Tapos nung tinanong ko kung anong problema, ang sagot niya, ayaw niya daw ng away. Gusto niya muna ng space. Madam, nasaktan ako.
Pero nag-okay pa rin ako at yun na nga ang ending ng conversations namin last August 2023. So, naging matatag na lang ako. Walang nakakaalam na nasasaktan ako. Kaya naman nakipag-chat ako ulit, pero sa mga Pinoy na. Nakipag-meet na din ako. Nakikipag-date na din ako baka kasi nasa Pinoy ang para sa akin. Hanggang isang araw may tumawag sa akin, madam. At nagulat ako sa boses niya dahil halatang foreigner. "Can we meet?" sabi niya. Ang sagot ko naman ay sure. I'm here at the park right now, walking alone. Nagulat ulit ako kasi nandun din siya nagja-jogging. Kung sa kabilang dulo siya ay nasa kabilang dulo din ako. Kaya naman napagpasyahan namin na magkita sa gitna. Nagsabihan kami ng mga suot namin para madaling magkita. Nung nagkita na kami ay wala akong naramdamang kakaiba. Isa po pala siyang Egyptian, 50 years old. Naglalakad-lakad na lamang kami habang nag-uusap. Hinahawakan niya ang mga kamay ko. Nahihiya ako sa mga tao noon sa paligid namin kasi nakatingin sila. Pero ang sabi niya sa akin, "Who cares? I like you. Do you believe in love at first sight?" Ang sagot ko ay no. Natawa lang siya. Niyaya niya akong magkape, madam. At habang naglalakad kami ay biglang bumuhos ang ulan. Mabuti na lang may dala akong payong. Dahil matangkad siya, siya na ang humawak ng payong. Hindi niya talaga hinahayaang mabasa ako ng ulan. Tumatawa pa siya. Ang sabi niya, very romantic daw. Sa bansa daw nila, pag umulan ay blessing daw at swerte ang ibig sabihin. So habang nagkakape kami sa isang cafeteria, ay naging palatanong na ako. Kasi naman, tapos na niya akong interviewin. Inamin niya pala, madam, na meron siyang asawa. At taga rito rin, isang Pinay. Nagulat ako at bigla akong natakot, madam. Dumistansya ako sa kanya. Pero ang sabi niya, hindi na daw sila okay ng misis niya. Wala daw siyang pakialam kung may makakita man sa amin. Niyakap niya pa ako para daw hindi ako ginawin. Pinunasan din niya ang mga basa kong braso. Dahil basang-basa siya sa ulan, pinunasan ko din ang likod niya. Sana all. <laughs> At doon, tinitigan niya ako na parang ngayon lang may gumawa ng ganoon sa kanya. Madam, niyakap niya ulit ako. Sabay sabing, "Thank you." So madam, naghiwalay na kami na meron akong kaba at takot na nararamdaman. Kasi nga baka malaman ng asawa niya at sugurin pa ako. Dumaan ang mga araw at lagi na siyang tumatawag. Mapasa palengke or nasa grocery ako. Bigla na lang nasa likuran ko siya.
Hintayin niya talaga akong matapos at saka kami magme-merienda. Sabi ko pa sa kanya, madam, baka makita tayo ng misis mo. Sige ka, Tulfo ang bagsak natin. Sagot naman niya, who cares? Ganun lagi ang sagot niya, madam. At unti-unting nawala ang takot ko. Kasi nararamdaman ko na totoo siya. At isa pa, masaya ako kapag kausap ko siya at kasama. Pero panandalian lang pala yon kasi biglang tumawag yung kumpanya nila at kailangan niya nang bumalik sa UAE. Sinabi niya sa akin na ayaw niya mang umuwi pero kailangan daw para makabangon siyang muli at para din daw sa aming future. Kasi madam, walang-wala daw siya dito sa Pilipinas. Yung negosyo nilang resto ay kay Mrs. daw lahat. Pati bahay at sasakyan ay kay Mrs. pa din nakapangalan. Ang sabi pa ni Afam ay nagbabago pala ang tao kapag nakahawak na ng malaking pera. At pagkatapos mawala lahat sa akin ay baliwala na lang ako sa kanya dahil ganid siya. Pero ikaw, nakikita ko na iba ka sa mga Pinay na nakilala ko. Aalis ako in 10 months at babalikan kita. Magpapakasal din tayo. Promise me na huwag kang makikipag-date sa iba. Hihintayin mo ako. Mahal kita at sigurado ako sa nararamdaman ko sa iyo. Mga salitang binitawan niya nung huli naming date, madam. Hindi ko alam kung mahal ko na ba talaga siya or naaawa lang. Hanggang yakap at halik lang kami. I respect you, ang sabi niya. Pero kung gusto mong buntisin na kita para sure akong may babalikan ako, ay gagawin ko na. Kaso baka kawawa ka lang dahil wala ako para alalayan ka sa pagbubuntis mo kung sakali man. Doon, madam, mas naramdaman ko yung sinseridad niya. So that was November ay umalis siya. At araw-araw na kaming nag-uusap sa video call. Pero nagulo ang puso at isipan ko nung muling nag-chat at tumawag si Pakistani ko, madam. After 5 months ay okay na daw. Naayos na daw niya ang problema niya. At mahal na mahal niya pa rin ako. Mag-umpisa daw kami muli at kalimutan na namin ang mga masasakit na pangyayari noon. Madam, bakit ganon? Isang ngiti lang niya ay nawala na ang galit at hinanakit ko sa kanya. Mahal ko pa rin kasi siya, madam. Pero mahal ko na rin si Egyptian. Nalilito ako ngayon kung sino ba sa kanilang dalawa. By the way, madam, si Pakistani ay 2 years kong ka-LDR. At ito namang si Egyptian na may asawa pero on process ang divorce nila. Ang sabi pa ni Egyptian, madam, ay papupuntahin niya ako ng UAE kahit 1 to 2 weeks lang para magkasama kami. Alam kong bawal na pag-ibig ito.
At si Pakistani naman, madam, ay ganoon din. Sa Thailand daw kami magkikita at baka doon na din magpakasal. Sabihin ko lang daw kung kailan ko gusto para maiayos niya ang lahat. Aasa na naman ba ako sa kanya, madam? Kaya gulong-gulo ang isip ko ngayon. Wala din akong masabihan nito na kamag-anak o kaibigan kasi alam ko naman natutol sila. O wala din silang matinong advice kung sakali. Kaya sa'yo ako nagsabi para kung sakali man na mabasa mo ito at ma-share sa iyong mga followers, eh baka mabigyan ako ng advice. Maraming salamat, madam. God bless you and more power. So mga madam, daming tagapakinig, si Madam Letter Sender ay nag-send ng kanyang story last February 24, 2024. <laughs> So I'm so sorry, madam, ngayon ko lang talaga nabasa. Kasi that time, pauwi ako ng Pilipinas niyan, masyado akong busy. Wala na akong binabasang story kasi nga nagre-ready ako sa aking pag-uwi sa Pilipinas. So that's why hindi ko nabasa talaga. So while ngayon nag-i-scroll-scroll ako sa TikTok, dito ko nabasa ang kwento ni Madam Letter Sender. So, kinumusta ko siya. Ang sabi ko, I'm sorry madam, ngayon ko lang nabasa. Kumusta na ang dalawang afam mo? So ito ang kanyang respond. Hello madam, okay naman po ako. Yung Egyptian, unti-unti kong hindi na chinachat at iniiwasan ko na rin. Kasi mula nang sinabihan niya ako na wag akong mag-comment sa mga post niya sa TikTok para akong nagising sa katotohanan na tinatago niya ako at syempre ayaw kong maging kabit. Si Pakistani naman nagchat-chat pa rin paminsan-minsan. Feeling niya kami pa rin. Sumuko na rin kasi ako sa kanya. Puro lang siya pangako. Pinipilit niya ako na akong pupunta sa kanila sa Pakistan. Pero ayaw ko kasi gusto ko siya talaga ang pupunta kung nasaan ako. Stress na ako sa mga afam, madam, kaya ayaw ko na. Hahaha. <laughs> Okay lang maging single na lang ako. May mga Pinoy na gustong makipag-date, madam, pero di asawa naman sila. Hiwalay daw kuno. Pero takot akong matulfo. Alam mo naman po siguro, madam, ang Pinoy. Salamat, madam, at napansin mo pa rin ang aking kwento kahit matagal na yan. Thank you po. Madam Letter Sender, naaliw ako sa kwento mo, promise. Nag-i-imagine talaga ako ng K-drama movie doon sa unang tagpo ninyo ni Egyptian. <laughs> Pero mahinala ako na kaya kayo pinagtitinginan ng mga tao sa paligid, eh baka naman kasi namumukhaan nila si Egyptian na iba-iba ang kasamang babae. <laughs> Kasi nga may napansin akong sablay sa sinabi niyang iba ka sa lahat ng Pinay na nakilala niya. Meaning, hindi lang ikaw at ang asawa niyang Pinay ang maaring nakarelasyon niya. But yes, nung nakilala ka, maaring kakaiba ka sa lahat. Kaya lang madam, hindi ako kumbinsido sa mga pangako niya sa'yo na after 10 months ay babalik siya para magpakasal kayo. No way. Paano kasi naman siya nakakasiguro na tapos na ang divorce niya in 10 months? Kalokohan.
Knowing Pilipinas, pahirapan ang pagkawala sa pagkakatali ng kasal. Isa pa, may pinakita ba siyang divorce papers na talagang nagpapatunay na may on process? Kung wala siyang pinakita, edi pinapaasa ka lang din niya. Lalo pat ayaw kanyang mag-comment sa TikTok post niya. Tinatago ka talaga. Siyempre, baka mabuko ng asawa niya. Isa pa madam, natatawa ako sa'yo. Ayaw mong matulfo, pero bakit ka naman magko-comment sa TikTok post ni Afam? <laughs> Pero at least naman ha madam, nakapag-isip-isip ka na. But the best thing to do kung ako ang nasa sitwasyon mo, ay talagang bibitawan ko na ng tuluyan si Egyptian. Huwag mo nang ilagay sa alanganing sitwasyon ang sarili mo. At speaking of alanganing sitwasyon, ganon din ang mangyayari sa'yo kung pupunta ka ng Pakistan. Baka kasi hindi divorce yan, no? At also, sabi niya, kailangan ka niya dahil may sakit ang nanay niya. Diyos ko naman, caregiver pala ang kailangan niya, hindi asawa. Kissing madam, huwag ka nang umasa at magbigay ulit ng chance sa kanya. Kasi, literal na nagsasayang ka lang ng oras sa kanya. Huwag ka nang makipag-usap at kung maaari i-block mo na. Marupok ka pa naman sa isang ngiti lang niya.